<laughs> For today's video is magka-question and answer na kami. Oo, before ako umuwi ng Tacloban, meron kayong kinoment na mga question sa live ko. And ang magbabasa si Nika at saka si Inting. So, come here, my husband. Are you ready? <laughs>
Saan ko?
Ari kalingkod.
Kalapo, kalapo.
<laughs> Ari kamo diri sa likod nako kay kamoy magbasa.
Aliting, aliting.
Ah, siya ang aking husband.
Pare, guys.
Ready ka na? Makapal na yung mukha mo.
Microphone, microphone.
Ngayon magka-question si Nika at saka si Inting. Okay. Ready ka na sa mga sagot mo?
Fire, fire.
Okay.
Ay, isa.
Ikaw. Ako na lang kasi English. So, from Ate Almera Valdez. At bibisayain ko na lang. Unsay imong or ano yung nagustuhan, ano yung tatlong nagustuhan mo sa akin and ano yung tatlo na hindi mo nagustuhan sa akin? Tarongag tubag dira.
Mike.
Gustuhan na gustuhan.
<laughs> Oh, ano daw yung nagustuhan mo sa akin? Ano yung tatlong nagustuhan mo sa akin?
Buutan. Tapos, maalaga.
Oh!
Gwapa paggamay. Tapos, <clears throat> oh, mga gwapa.
Ah! <laughs> Gwapa daw ka, guys. Galing sa husband ko. Ano yung tatlong hindi nagustuhan mo sa akin? Batay ako dito. <laughs> Meron ka bang hindi nagustuhan sa akin?
Una-una, unsa.
Ah, <laughs> alam ko meron.
Pabago-bago isip.
<laughs>
Tapos, maldita gamay.
Ah, pero gwapa.
Pero gwapa.
Ah, <laughs> gwapa. Next question.
From ate, from ate,
<laughs> Nagluluto kasi siya.
From Ate Aurora. Asa de?
Oh, Ate Aurora Tatel.
Tatel, diska, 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 diska. <laughs> Ang pare nag. <laughs> Paano sa inaalam mo nagsisiro si Titing?
Paano yung sign na nagsiselos si Titing? Nagselos ka na ba lang?
Ha?
Wala.
Wala ka pa nagselos?
Wala.
Eh, di nga. Paano yan? Pag hindi kita nagselos, hindi mo daw ako mahal.
<laughs> Next question.
Mga ano?
From Ira Sules.
Ayun, Sino ang malambing sa inyong dalawa?
Ikaw.
Ako. Next.
From Ate Aul, para Ana Laurita, Ana Laurita. <laughs> Ah,
<laughs> Nagtitinawa ka man.
Di ko kasama si Mike.
Why you choose Titing? Bakit ko daw pinili si Titing? Mabait. Tapos, <laughs> yung anak niya to. Mabait. Tapos, mapagmahal sa magulang, sa kanyang nanay, tsaka sa kanyang papa.
Upaw.
Tapos, gwapo. Ay! Upaw. <laughs> Siyempre. Kaya ako nagustuhan si Titing. Mabait siya.
Sunod.
Sunod.
Ay, wa na. Thank you.
Meron pa.
Ano ba?
Anong paboritong ulam ni Titing? Ako.
Atay og batikulon.
<laughs> Oo, di. Ang Ate Daisy Baroga. Ang Ate Dave Davis Bughaw, saan ba kayo nagkakilala ng asawa mo?
Sa Korean Training Center.
Paano maglambing o paano mo paramdam si Titing na love ako niya? Paano ka maglambing sa akin?
Kisan agtang sa ubos.
<laughs> Taa, diliwat.
Sunod.
Anong pinag-aawayan niyo? Sa ito pag-awayan, Ting?
Cellphone.
<laughs> Cellphone. Oh, ano yung mga pinag-aawayan natin? Cellphone. Tapos ano pa?
Computer.
Tapos, Oh.
Inom.
Normal lang yun, hindi.
Abnormal.
<laughs> Saan at kailan mo ako minahal?
Ngayon.
Puro. <laughs> Tarong ba? Saan at kailan mo ako minahal?
Unsa man ay Bisaya na?
<laughs> Kalos ako nimo gihigugma og asa ko nimo dapit <laughs> asa ko nimo gihigugma og kalos ako nimo gihigugma?
Una pa.
Sa una pa katong
Mga bata nagkita.
<laughs> Ayun na nga, nasagot ko na. Yung nagustuhan ko kay Titing, mabait siya. Tapos, hindi siya showy na pagka-asawa.
Mabait at may respeto sa kapwa.
Paano mo ko nilalambing kapag may tupak ako?
Ang saon ko nimo paglambing kung gisapot ko?
Pasagdaan siya.
<laughs> Tapos,
Was mo na siya.
Oh, nayaan niya lang ako. Sige na, tumayo ka na kayo niluluto mo. <laughs> So, yan. Yan yung mga question nyo from Ate Regina Tuazon and Ate Emma M. Solis. First time nyo makita si Titing na kinikilig si Nikki at saka si Inting. <laughs> So, ayun yung mga tanong nyo. Kung meron pa kayong tanong, comment down below sa ano yung gusto nyo itanong sa amin mag-asawa and dumarap naman si Titing sa camera. So, ayun lang guys. Thank you, thank you so much for watching. Bye-bye! Lang, magbabay ka muna lang. <laughs> Bye, guys!
Bless us, O Lord, for this and these which are bound to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Let's go, vamos.
Baboy. Meron pa doon, di ba?
Ano pa? Ako lang nagamay kay mo pa may loto. Sa buwan pa ko tuloy.
Adobo ni mo? Ang nasa ba tuyo?
Ugma na lang.
Ayaw lang ugma na. Wala na pa man tayo ketchup dira.
Ano pa?
Kain tayo, guys. Adobo. Adobo to sa kanila pero sa amin prinito. Ayaw lang. Dira lang kung sige ganahan mag-ketchup.
Oh.
Kuha isa nun sa ato.
No, sige na mo.
Kain na. Wala dito si Papa, nasa bayan. Ikaw ketchup, Inting.
Pila ni kilo duha?
Duha ka, tulo ka kilo ang usa kay mama ako gihatag. Duha ato ah.
Gamay ra mga adobo.
Lagi. Mura rag usa na lang ka kilo no.